Tito ko yung si retired Colonel Sumalinog ng Siargao.
Ha?
Pamangkin ako ni retired Colonel Romeo Sumalinog.
Unya unsa may makatuyuan? Unsa may makatuyuan?
So, may utos sa akin, i-meet ko si Datu Adlaw, ang nagutos sa akin si Haring Baltasar. So, para mabigyan kayo ng tulong. Kasi ang hawak,
Ah, hindi namin kailangan ng tulong.
hindi, baga, cooperation ba?
Hindi pa tatanggap sila ngayon.
Cooperation. Amo?
Oo.
Mm.
Hindi pa sila tatanggap.
Kasi talaga para masuporta kasi pupunta ko ngayon sa Siargao, may ticket na ako para ma-express ko din at oh.
Hindi pa kayo maatubang ni Dato at Baig ngayon.
Mm.
Hindi pa.
So kailan pa pala pwede, sister?
Manood na lang kayo sa live nila.
Mm.
Oo. Araw-araw may live siya.
Oh, kasi ang gusto niya. Oh, sige, ganito na lang. Kung pwede i-contact niya na lang si Haring Baltasar.
Dili sad siya mo kontak. Kinahanglan sila mo kontak sa iya.
Ayan nga sana.
Ah, dili.
Kasi
May information dissemination sa balaod kada adlaw live.
oo. Mm.
May number si Bay dito, pwede ninyo siya makontak.
Jai dito.
Oo, diyan sa iya kuan.
Ah, okay.
I-search mo lamang.
So Surigao lang po ako. So nag-aral din ako ng customary law.
Ah, oo, okay lang. Okay.
So kaya naintindihan ko itong inyong mission karon na dapat nga suportahan at dapat nga pasalamatan ng Surigao del Norte na may tumindig na isang grupo na dito na ibalik ang ating karapatan.
Oo. Yes.
Kasi ang totoong magpayaman sa isang bayan, tribo. Hindi yung mga nasa taas na posisyon. Bagkus nga, kinukurapan nila ang kaban ng bayan para ipadevelop ang ating mamamayan. Kaso lang, kaya walang development dahil ganun nga ang katotohanan. So ngayon, kung ibalik natin ang karapatan ng mga tribo mula ngayon, so matagal na ang 10 years to 20 years, yayaman ang Surigao del Norte. So dahil lalo na ngayon, tulad ng sabi nga ni Datu Adlaw, na lumipas na ang panahon ng mga sibil na kung saan sa transaction nyo ng pananakop.
Yes. Yes.
So 50 years ago.
Oo.
So ngayon, ang kailangan ngayon, wala na silang authority, i-recognize na dapat. At sa uli, na may batas na tayo ngayon, nasa IPRA law yun, sa constitution natin yan, ng 1997, yung sa IPRA law, yung 8371. Tama po yun sinabi ni Datu Adlaw.
Oo.
So ngayon, tama yung ginawa niya, kailangan magpapansin tayo para, kasi sabi din ni Duterte, di ka mapansin pag di ka magawa ng iskandalo. So tama yan. Kaya dapat ang Surigao nun, magpasalamat kay Datu Adlaw. Dahil ito na yung simulain na para yumaman ang Surigao del Norte.
Yes.
Dahil number 1 na tayo na tourist spots. Ang number 1 ang Siargao. Number 1 na sa buong mundo bilang isang tourist spots. So kailangan manindigan ang mga tribo ngayon. Dahil sa unang panahon bago ang pananakop ng mga Kastila, tayo yung mga tribo. Ang Surigao del Norte, nakaregistered yan ngayon. Kahit sa PSA, makita natin doon, under tayo ng tribo ng Mamanwa. So ngayon, ang hari at ang mga tribo ng Mamanwa, tumindig na kayo. Pumunta na kayo dito kay Datu Adlaw.
Yes.
So magkaisa na kayo dito, mga Mamanwa tribes.
Yes. Lahat ng tribo.
Ang Mamanwa tribes kasi mula ng pananakop nasipag-alisan kasi natakot dito dahil may naghari dito ng abuso.
Oo.
Kaya ngayon nasa Leyte ng karamihan, mga nasa ano na ang mga Mamanwa. Kailangan magbalik na sila dito sa Surigao.
Yes.
O kunin na nila ang kanilang lupain dito. O doon sa Socorro marami pa doon bakante. <laughs> Oh, so kaya sa pamagitan Datu Adlaw maganda.
Oo.
Dapat mga Surigao noon, tayo mga Surigao noon, tayo mga Pilipino, tayo mga tribo. Hindi tayo mga Pilipino na under tayo ng pangalan ng hari ng Espanya na si King Philip. Philippines from Philip. So kaya tayo Pilipino from Philippines. So tayo hindi tayo Pilipino at wali tayo mga Maharlikans. So tayo ay dugong bughaw, tayo yung original na dugong bughaw, mga royal blood. Oh, so naanuhan lang tayo ng mga dugong mapagsamantala.
Mananakaw.
So ngayon, kailangan ibalik, panindigan ang mga tribo. Huwag kayong matakot dahil ang customary law ngayon, ang IPRA law ngayon, recognized na sa buong mundo at suportado ng United Nations. So lahat ngayon, kayo mga nasa civil, pag-aralan niyo yung batas ng IPRA law.
Yes.
IPRA law means Indigenous Peoples, IPRA, Indigenous Peoples Republic Act.
Yeah. Republic Act.
Oh, of 8371 of 1990, Constitution of 1997.
837. Yes.
Na kung saan mula noon may budget pero ilang ilang pangulo binawas ang budget, tinanggalan, kaya ang mga tribo, tribal leaders hindi nakakagalaw, hindi nakakapasa ng mga batas para ma-strengthen, mapatibay ang ating samahan.
Yes.
Dahil nga ang mga sibil natin ngayon hawak na mga oligarch na yan, na kung saan kawawa ang Pilipinas dahil ang oligarch na yan hindi yan mga Pilipino, sila ay mga Chinese, sila ay mga mapang-abuso ng mga taga-ibang lahi. Kaya maggumising na tayo mga Pilipino, tayo mga Surigaonon. Maganda ito pagkakataon ng Surigao del Norte na may tumindig na isang dato, handang mamatay. Kasi alam naman natin sa history ng unang mga presidente, maraming pinatay na mga tribal leaders, mga dato.
Yes.
So ngayon, proteksyonan natin itong isang dato na ito, si Datu Adlaw. Dahil pag-asa na ito ng Surigao del Norte para ang kaban ng bayan maproteksyonan at magkaroon ng kaban ang tribo. Kasi ang tribo taga ang pinaka-backbone ng bawat tribo.
God is justice.
Pag yuyaman ang tribo, mapayaman ang agriculture, magkaroon sila ng financial, magkaroon sila ng support, mapaganda ang agricultural.
God is justice. Oo.
Dahil meron na silang pera, di na sila aasa sa support para magkaroon, mag-ask pa ng support sa civil. So yan ang pagkaroon ng mga civil, mga tayo yung mga Maharlikans, hindi tayo mga Pilipino, tapos na pagiging Pilipino natin, expired na. Wala na tayong ano, wala nang support. So kailangan buhayin na ngayon.
God is justice.
Buhayin natin pagiging Maharlikans. Tayo yung mga tribo. Dito sa Surigao noon, tumindig na tayo bilang mga Mamanwa tribes. Oh, kaya mayor, governor dito, Ako na nagsabi sa iyo, kasama ko dito ang isang tribal lawyer na nag-aral ng IPRA Law, na isang bagitan na general ng PNP. Kaya kayo mga pulis, control lang kayo, pumagitna lang kayo. Stick kayo sa inyong mission. Protect, to serve and to protect. Hindi yung gumamit ng dahas. Hanggat makaya, hawakan nyo ang bawat isa na magkaroon ng kapayapaan at hindi gumamit ng dahas. Ganon ang mission nyo mga pulis. Hindi, huwag kayong magpagamit. Ngayon ang pagkakataon na ito ng mga Surigao del Norte. Kaya I'm very proud.
Ito yan mo, sir.
Dahil ang Surigao del Norte may tumindig na. Ang kailangan ko lang sa mga Surigao noon, tumindig kayo.
Ayo panudlo.
Suportahan nyo ito. Pagkakataon nyo na ito. Pasalamat kayo, may tumindig na dito sa Surigao del Norte. Ibig sabihin, sa buong Pilipinas, Surigao del Norte ang unang yayaman. Dahil kay Datu Adlaw. So, huwag kayo mag-alala dahil ito, hindi ito dahil sa paniniwala or kulto or mga hula-hula. Kung hindi, nasa constitution po natin yan mula pa noon. Na kung saan parang mga karapatan sa lupain, natabunan ang mga karapatan ng mga ninuno natin. Ganon din ang batas natin na noon na nagprotek sa atin para magpayaman, natabunan ng mga sibil, ng mga gawa-gawa ng mga batas para maproteksyon ang kanilang interes. Yung mga oligarch na yan, mga oligarch na yan, mga mayaman na yan, mga negosyante na yan, hindi yan mga Pilipino. Ang kayamanan ng Pilipinas at tulad na punta sa ibang bansa nila. Kaya ang bansa nila yung mayaman, tayo naghihirap, ginagatasan lang tayo. Kaya sa pamamagitan ng tribo, ang pira ng bayan mapunta sa tribo at mapayaman ang agricultural at talagang mabubuhay na ang tunay talaga na mamamayan ng Surigao del Norte, ang Mamanwa Tribes. Sa suporta ni Datu Adlaw bilang customary lawyer, I'm very proud of you. So mabuhay po kayo, Datu Adlaw. Di man tayo magkita, pero inutusan ako dito ni Haring Baltasar na nasa history, tatlong hari ang andyan. Haring Baltasar, Haring Gaspar, at si Haring Melchor. So ngayon, si Haring Baltasar, andun ako ngayon, may basbas ako siya, kaya pumunta ako dito. Andyan sa kanya ang apo ni Dr. Jose Rizal. Tinatago nila ngayon na kung saan isang signatory para sa kaban ng bayan yung tinatawag na Wealth for Humanity. God is justice. Yung mga itong espada na yan, huwag kayong matakot dahil symbol of justice yan. Parang si Dato Lapu-Lapu, may hawak na espada.
Yes, God is justice.
So hindi yan dahil pagpatay, kung hindi, is a symbol na we are the warrior.
Symbol of justice.
Huwag tayong magpatinag.
Yes, God is justice.
So, pasalamat kami.
God is justice.
So, huwag kayong mag-alala dahil may gabay ang Panginoon sa inyo.
Okay.
Pero wag, ito lang pakatandaan, huwag makipag-away.
Yes.
I-maintain natin ang pagmamahal, pag-ibig sa kapwa. Sundin ang batas. I-impose ang batas na may pagmamahal.
God is justice.
So, yung nakita ko dito yung pagpapadlak, so, okay lang yun, wag lang manakit ng tao. Pagpadlak, okay lang yan. Kasi kailangan mapansin tayo ng publiko.
Yes.
Okay, Mayor, Governor, kayo'y mga Mamanwa tribes. Tayo'y mga Mamanwa Surigaonon. So, wag kayong magpabulag sa sibil, sa anumang batas na meron tayo nakasanayan. Dahil hindi tayo taga aangat sa buhay at unlad sa buhay kailanman. Ibalik na ngayon at ngayon, karapatan natin ngayon dahil tapos na ang 50 years na kasunduan ng between America at ng mga Spaniards.
Yes.
Yes.
So, suportahan natin. Maswerte kayo tayo mga Surigao noon na may tumindig.
Yes. Sakto.
So, suportahan nyo. Mali ang paniniwala nyo na parang baliw yan si Datu Adlaw, parang kulto yata yan. Hindi.
Ah.
Pagkakataon natin ito sa Surigao noon, may tumindig. Para paalisin na yung mga mapagsamantala na mga ano na yan, kapitalista na yan. O hindi tayo mga rebelde. Dahil tayo nanumpa sa ayun, oh, may flag pa sila. Oh, may flag ng Pilipinas.
Oh. Oh, ito, oh.
Patunay na hindi tayo mga rebelde. Minamahal natin ang bansa Pilipinas. Yung flag na yan sa Pilipinas talaga, dito taga yan sa atin, Maharlika taga na flag yan. Hindi ang gawa ng kung ano si anong bansa.
Yes.
So ang gawa lang sa atin yung pangalan ng Pilipinas dahil mula yan sa hari ng Espanya, si King Philip. At kaya tawag ng Pilipino mula sa Pilipinas na term, Pilipino. Pero tayo hindi Pilipino, tayo mga Maharlikans. So bilang Maharlikans at tribo natin, dahil ang bansang Pilipinas meron 110 tribes. Pero dapat 200 tribes yan.
Yes.
Nagkalat sa buong Pilipinas, kaya nga meron tayong 7,000 islands. Ang bawat islands na yan, may mga tribo yan na nanakop. May mga hari at reyna yan noong unang panahon.
Yes.
Kaya ngayon dito sa Surigao, hari at reyna na under ng Mamanwa tribes. Magpakita na kayo sa pamamagitan ni attorney, customary lawyer, Attorney Datu Adlaw. Suportahan niyo siya. Huwag niyo siyang ipapatay, huwag niyo siyang abusuhin. Suportahan niyo siya. Pagkakataon na ito ng Surigao del Norte, magkaisa na kayo.
God is justice. God is justice.
Paalisin na natin yung mga mapagsamantala.
God is justice.
Kaya huwag kayo mag-alala kay natakot yung mga Surigao noon dahil sa mga pagpadlak, mga negosyante lalo na akala nila walang pinagtatanggol si Datu Adlaw. Ang akala nila lahat kahit mga simpleng mamamayan, hindi. Ang totoong pinagtatanggol ni Datu Adlaw na nakita ko ang mga simpleng mamamayan. Kasi marami dito mga negosyante na instead na mag-tax, hindi na nagtatax kasi diretso sa under the table. Kaya ang yumayaman mga politiko.
Yes.
Hindi na punta sa kaban ng bayan, kaya ang kaban ng bayan maniwang, manipis. Mayroon pa project na i-propose para magkaroon, mayroon pang resolution, hindi ma-enforce kasi maghingi pa sa national. So ang national naman pag magbigay ng 1,000, ang darating sa kaban ng bayan, 50 pesos na kan. So mahirap ang pag-usad ng bansa natin. Kaya ngayon, panahon na para suportahan, may tumindig na. Huwag natin hayaan mamatay, mawala itong pag-asa ng bayan, sa pag-asa sa Surigao si Datu Adlaw.
Yes. God is justice.
Okay, so hindi na magtagal dahil uwi ako ng Siargao.
Ah.
Oh, ang mga general, andito sa inyo. So ako si Junior Sumalinog Tiraytay, pamangkin ako ni retired Colonel Romeo Sumalinog.
Yes. Ah.
Opo.
Okay.
Okay, so Surigao noon, i-search nyo ang Mamanwa Tribes.
Okay.
Yun ang mga ancestral natin, mga ancestor natin yan. Dito sa Surigao del Norte. Okay, itong si Datu Adlaw, isang lawyer yan. Pinagtatanggol tayo ngayon. Hindi dahil sa tayo abusuhin.
Yes.
Ipinagtanggol kayo ngayon ang ating karapatan. Para sa atin yan, Surigao noon. Kaya wag kayo magalit sa kanya. Magpasalamat, bagkus.
Yes.
Okay, so salamat. God bless us.
Oh.
Oh. Mabuhay.
Boy.
Okay, so di na magdugay ha, yun lang.
Oh, sige.
Oo.
Salamat sa mensahe.
Okay.
Okay.
Sige, bye-bye. Mabuhay, Surigao nun. Okay.
Aman siko.
Ipag-pray ko si Dato Adlaw ngayon. Mula ngayon na
Okay. Salamat.
Salamat.
Proteksyonan siya.
Praise.
Oh, huwag matakot kasi ang Panginoon, buhay na. Tingnan mo nangyari sa Amerika.
Mangdalya ayo sa
Hindi naniwala sa Panginoon.
Maguban sa ta.
Kaya nga, sinasabi niya na sumunod tayo sa batas ng Panginoon, kaya nga mula sa presidente, bago man ang kulan, mangako doon sa Bible. Ang Bible is a Panginoon. Pero ano ang ginagawa?
Na.
Sukwahi sa Bible. Kahit ang mayor, nag-ano rin yan sa Bible. Kaya tama yung sinabi niya, sumunod tayo sa batas ng Diyos. Kaya nga may Bible tayo, nanumpa tayo sa Bible. Okay?
Okay.
Yun ang intindihin ninyo.
Okay. God is justice.
Okay, salamat. Okay.
God is justice.
Oh. Ganahan si Bae na mati. Interview din pulis oh. Istoryahon siguro ni ng mga sundalo.
At taga Interpol to.
Uy, hawak mo din eh. Hawak mo diri, hawak mo diri, hawak. Oh, ito na. Saludo mga pulis. Oh. Gipadala na ni siya.
Diha na ginakuan laay.
Iton, gisaludo na sa pulis.
Tanawa taga kuno nagmotorize ra gani, no? Simple ra kayo, nagmotorize ra gani siya. Sa mga kuan ambok taraw kayo.
Sa ato pa, kauban tos pulis.
Taas pa to sa pulis.
Wala ay, nagdrama ra datong tagwan. Dagang yung mga kuan diri.
Kuha na sa pulis, tapok ng mga sundalo sa iya.
Pero sa iya sa connection to sa pulis siguro.
Diha nang laay karon.
Ato to.
Ato to.
Ngayon, bitaw siya nga panalipdan na to si Dato.
Oo, nga nga mga sa pulis.
Diha nang laay.
Iya na nang gipasabot ng mga pulis diha. Pasabot nga protektahan ninyo ning dire.
Amo na.
Oh.
Siya maginanawagan na video na video.
Oh, nanawagan bitaw siya gayna.
Na protektahi ang kuan.
Na, huy-huy ka ba ka?
Alam ko.
Huy-huy ka ba ka?
General.
Ano?
Awa.
Mata na gano'n.
Abot namin Interpol.
Mo na Interpol na nila.
Iwas ka mo kuman. Ano?
I-share yaon para makita sa buong mundo.
Wala, gisira.
Share, share ninyo, share.